<laughs> What is good, guys? And we are now back, no, with another new video na naman tayo, mga tol. So ito na, na naman tayo, guys. So nagbabalik na naman, no, si Slapsoy, no? So ano nyo naman, no, panibagong video, panibagong kalikot tayo, okay? So probably guys, eh, nakikita ninyo yung title natin down below. Ito yun. So basically guys, no, uh, nababasa nyo naman yung title natin, eh yun ang gagawin natin, no? Kasi magpapalit tayo ng uh, bagong uh, uh, bar tape, no? Dito sa ating uh, kanto bar. Ayan siya. So ito na rin yung ano, yung uh, item natin. Actually matagal na to, parang buwan na rin, no? Uh, ngayon ko lang siya bubuksan kasi uh, for the past few um, weeks actually, ha, sobrang busy natin. Kaya ito, uh, may time tayo ulit para gumawa ng panibagong kalikot series. Okay? So ito guys, no, medyo ano na kasi, no, uh, nababakbak na yung ating uh, bar tape, no, dito. So ito, saktong-sakto, uh, nandito yung ano natin, yung item na kinuha natin, okay? So kung uh, naghanap din kayo ng ano, budget meal na uh, bar tape, no? So lagay ko lang yung link, no, down below para makita ninyo, okay? Ito, ito yung kinuha natin, no? Ayun siya. So ito ay ang ano bang ano ba? Ano bang uh, dati kong ginamit doon? Parang uh, I'm not sure kung uh, Z T T O yung uh, ginamit ko doon doon sa aking uh, kanto bar. Pero ito yung ano kinuha natin, no? Which is itong uh, Supacaz, no? Supacaz. Actually, ito din yung ginagamit ko, no, doon sa isa kong bike, which is yung uh, ating uh, mountain bike. Okay naman siya, tumatagal naman. So, depende na lang, no, kung uh, paano mo siya inalagaan, no? Pero eventually kasi nababakbak talaga siya. Okay? So, ito yung uh, kinuha natin. Ayan, Supacaz. No, napaka-solid nito. Color black, no, para ternong-terno siya dito, no, sa ating uh, kanto bar. Okay? So ito guys, no, tara, uh, pakita ko sa inyo, no, kung ano nangyari na dun sa aking uh, lumang uh, bar tape. Let's go. So ito guys yung ating uh, uh, bar tape. Ayan, kung makikita ninyo, eh medyo, actually okay pa naman talaga siya, no? Medyo O C lang tayo kasi bakbak na siya. Ayan, kung makikita ninyo. So yung part naman nito medyo okay naman. As you can see, buong buo pa. So dito lang talaga kasi minsan na uh, dito kasi ako mahawak. So uh, it makes sense na talagang uh, mababakbak siya. Ganun din sa kabila. Ayan. So ano natin, palitan natin ito, no? Itong uh, Supacaz. Ayan siya. Napaka-solid nito. Color black, no? Para ternon-terno, no? Kasi color black yung ano, yung uh, bike natin. Okay? So, tara, simulan natin. Okay, no? So, kung nagsisimula ka pa lang, no, sa pagbabike, no? So, probably, syempre, nasa tamang channel ka. <laughs> Oh, ito guys, to yung kakailanganin natin, syempre, yung ating uh, bar tape. Ayan siya, no? Electrical tape, no? Kasi kailangan natin siyang i-lock, no? Mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin uh, gagamitin itong uh, poging uh, <laughs> electrical tape na to, no? And syempre, gunting, ayan, para you know, swabe yung galawan natin. <laughs> Siyempre, no, tingnan natin to guys, no? Ano bang uh, design nito? Yan, buksan natin, no? So kung nagtitipid ka, no, ito bagay na bagay ito sa'yo. Supacaz, no? Supacaz Philippines, no? Bekeee nemen, no? Guys, no, pag kukuha kayo nito, ayan siya, ito yung uh, pinaka bar tape, ayan, tapos yung uh, lock niya, no? Mamaya papakita ko sa inyo kung saan natin ito gagamitin. Ayan, may ano naman, different colors na pwede kayong pagpilian, pero itong kinuha ko is black. So pares pala to guys, no, kabilaan. Pero I think dahil uh, konti lang naman yung uh, piraso na gagamitin natin, I'm not sure kung kakasya na yung isa or kalahati nito, no? Kasi hindi naman na uh, totally buo ang gagamitin natin. So tingnan nyo naman guys yung uh, packaging nito, napaka-solid nito, boy. So talagang uh, hindi tinipid sa ingredients, no? Ayan siya. Ito yung design niya, kung makikita ninyo, ayan. Parang uh, parang bulaklak na diamond, no? Napaka-solid. Color black. Yan, para low-key lang. Tapos ito yung pinaka-tape niya. No? At ganoon din. Ganoon din sa isa. Ayan, no? So, uh, hopefully, no, isa lang yung gamitin natin, no, para yung isa, uh, itatabi lang natin para, you know, kapag nabakbak ulit in the near future, no, papalitan lang natin para hindi na tayo bumili. Let's go. Ito nga pala guys, no, tulad ng sabi ko, hindi natin gagamitin yung buong uh, bar tape, no, kasi kung makikita ninyo, ang ginagamit ko dito is yung uh, actually pang kanto bar talaga to eh, no? Long neck ang tawag, no? So ginamit ko dito is O D Grips, ayan. O D na long neck, no? Galing kay uh, Raven Cycles. Okay naman, goods na goods. Di pa naman siya nababakbak, no? Mukhang uh, goods pa naman talaga pang matagalan yan. Uh, typical na mas mahaba siya compare sa mga normal na uh, handlebar grips, no? Ayan. So ano lang, ito lang gagamitin natin, no? Aalisin lang natin to. Tara, simulan natin. So, yun, no? Sa pagtanggal, syempre, baklasin natin yung uh, pinaka-electrical tape, no? Ayan. Puta na. So guys, no, tara, simulan natin. Ayan, alisin natin yung uh, lumang uh, ayan, electrical tape. Ito kasi parang pinaka-lock niya, eh, no? Pala guys, no, yung uh, aking uh, ginamit pala dito, naka-double kasi ito kaya medyo makapal. Ayan. So, alisin nyo lang. Napaka-solid. Diba? Ganda ng uh, design nito actually, no? Wala na kasi na uh, mabilan sa Shopee kaya ayun, nagsettle na lang ako sa color black. Okay, so kung makikita ninyo, ayan siya. Ito yung parang pinaka sa loob niya, no, yung parang pinakapalaman. Kaya kung mapapansin niyo, medyo makapal siya. Mas gusto ko kasi makapal eh, para ano, medyo komportable tayo. Ayan. Napaka-solid. Ayan. Pero depende naman kung gusto nyo, isang balot or tulad ng uh, itong ginawa ko dito, dalawang balot.
No? Malaki ka na, kaya mo na yan. <laughs> Ayan. So yung uh, pinakapalaman natin, ayan. <laughs> No, iiwan lang natin siya dyan. Tapos ito naman yung parang pinaka, actually ito yung parang pinaka-hoods, no, yung dulo niya. Parang wala lang. Nilagyan ko lang siya ng uh, ano dito, no, para design. Tapos ito yung pinaka-lock, ayan. Ito. Okay, so tara, simulan natin. Okay, so yan, yung electrical tape, lagay lang muna natin dito. Okay, no, so yung electrical tape, lagay lang muna natin siya dyan. Tapos, ayun, kunin natin to. Okay? Ayan, yun naman, napaka-solid yan. Color black, diba? Sabi nga nila, diba, once you go black, you never go back.
Sana all.
Diba? <laughs> Okay, so ganun lang. So, alisin natin tong parang uh, peel, no, para dumikit siya. Okay guys, no, ayan. So, ingat lang, no. Medyo tricky kasi siyang ano, tanggalin. Ayan. So, ito yung parang pinaka-adhesive niya. Okay. So, gagawin natin. So, actually, pwede ka naman magsimula dito. Pwede dito. Pero, uh, ganun na lang ulit, no? Para mas pogi. So, ginagawa ko, ibalot mo lang siya. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan mo ng tension. Napaka-solid na ito. Balot mo lang siya. Ayan. Ayan. Dapat may, ano, may tension siya para maganda yung pagkalapat. Ayan. Okay. So, tuloy-tuloy lang natin. Okay. So, pagka ganyan na, ayan. Kapalan ko na lang. Okay. So, putulan natin. Ayan, pa-diagonal. Ayan. Okay, tapos, ito, lagyan na lang natin ng tape. Ayan. Ayan. Medyo lagyan nyo na siya ng tension para hindi siya bumulwak.
Yan, tapos yan. Ayan, tapos yan, sa ilalim para ano, hindi kita. Yun! Sheesh! Diba? Okay ba? No, goods na goods, color black. Tapos dito naman guys, ganun din. I think mas pogi yata yung ano, yung cup eh. Wait lang ah. Okay, mas pogi. I think mas pogi ito. Kasi ito kasi walang ano eh. Kasi gamitin na natin, luma na rin kasi ito eh. Yan. Kita nyo yan guys, no? Yan, gamitin natin ito syempre. Siya. Sheesh, kasya men. Yan. Tapos ayun, lagyan din natin dito. Ito. Kahit konti lang. Ito lang natin gitna. Di ba? Actually, pwede na siya kahit di mo nalagyan ng electrical tape. No. Pero dahil O C tayo, lagyan natin. <laughs> Ayan, medyo kapiraso lang. Diba? Sheesh! Nakapogi! So, ganun din guys, no? Kabila lang, no? Same procedure lang. Diba? Tara, gawin natin isa. May bell tayo dito, nakaharang. Siyempre, alisin natin.
So, ito na guys, no, tapos na, no, yung uh, pag-install natin ng bagong uh, ito, no, bar tape. As you can see, napaka-solid yan, boy. Design pa lang, no, pang yamanin, diba? So, ayan siya, basically. Ayan. So, ayun guys, no, kung nagbabalak kayo mag-canto bar, ayan, ganyan yung uh, pormahan niya, ganito yung galawan niya. Ayan, very comfy naman, diba? Yan yung ginawa natin sa kabila. Ayan, diba? Goods na goods, no? So, pwede kang humawak dito. Ayan. No? Pwede dito, no? Pero usually hindi ako humahawak dito, pero dito. Ayan. No? Para may control ako sa preno, no? Pag lumulusong, diba? Napakasol dito. So, ito guys yung ating uh, Canto bar bike, no? Na napaka-solid yan, boy. Color black, no? Na mayroong uh, touch ng purple. Diba? Goods na goods. So yun guys, no? Sakto lang, no? Ayan, tapos na tayo. So I guess uh, magpapaalam na tayo, no? For the meantime, diba? Ayan. So bukas ano natin to, testing natin. Tingnan natin, no, kung uh, gaano kalupit yung Supacaz na bar tape. <laughs> So ayun guys, no, I think dito muna natin tatapusin yung video natin for today. So maraming salamat po guys sa panonood, at kung hindi pa subscribe, make sure na subscribe mo na yan. And also, click nyo na po ang notification bell para updated din kayo sa ating next video. So maraming salamat guys, and kita tayo sa next ride. Ingat!